Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng ating mensahe at lalaki yung ating sender. Idol, totoo ba yun kapag gusto ka isipin ng isang babae ay lagyan mo ng picture sa ilalim ng unan para mas iniisip ka niya dahil hindi siya nakatulog sa gabi? Sana mabigyan mo ito ng topic, nakakayaman pero gusto ko marinig mismo <laughs> sa'yo. Kung totoo ito, para gawin ko to sa G F ko, idol, please. So yung ating sender nga ay isang lalaki mga kasawi. Nang tinatanong niya kung totoo nga ba na kapag kawan sa naglagay ka sa ilalim ng unan ng picture ng isang babae ay talagang hindi ito nakakatulog at iniisip ka nito. So may katotohanan nga ba ito mga kasawi? Magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. Syempre para sa akin mga kasawi. Yes, totoo yan mga kasawi. Kasi dati is nagawa ko rin naman talaga ito mga kasawi doon sa aking ex-husband na dati. Dahil sobrang in love na in love ako sa kanya, ang ginagawa ko para hindi rin siya makatulog at iniisip niya ako, nilalagay ko yung picture sa ilalim ng unan, tapos pinupukpok ko ito ng tatlong beses, tapos binabanggit ko yung buong pangalan niya ng tatlong beses din. Halimbawa, for example, tatlong beses ko na binanggit yung pangalan niya. Tapos tatlong beses ko din na talagang pupukpukin yung unan, 'di ba? Ibig sabihin, for example, ganito. Halimbawa, yung pangalan niya, binanggit ko. Kapag nabanggit ko na ng buo yun, sabay pukpok ulit. Tapos nagbabanggit ka ulit, sabay pukpok ulit. Ganon yung ginagawa ko. Tapos yung ending, syempre tinatanong ko yung kinabukasan sa kanya dati na nakatulog pa ka ba kagabi? Syempre sagot niya hindi kasi iniisip kita. Yung mga ganong instances mga kasawi na sinabi niya. So ibig sabihin para sa akin, yung ginawa ko to dati is legit talaga eto mga kasawi. Kasi nga, nangyari na sa akin. Pero depende naman yun mga kasawi. Kasi dati ito is tinanong ko lang din sa mga nakakatanda. Kasi nga dati, sabi nila para daw hindi makatulog ang babae o isang lalaki, yun yung ginawa niya sa jowa niya din dati. So in-apply din niya yung sinabi din sa kanya ng matanda. Tapos nung ako naman nagtanong sa kanya, dun sa ate ko, is yun din yung sinabi niya sa akin. Kaya ginawa ko din siya. So effective naman talaga mga kasawi. Kaya yung ending, nagkatuluyan kami nung ex-husband ko. Nagkaroon nga kami ng dalawang anak. O so, 'di ba? Yun yun, totoong totoo talaga yun mga kasawi. Kaya depende na lang sa inyo kung talagang naniniwala kayo or hindi. Pero ako kasi, dahil base sa ina-experience ko rin dati, totoo talaga siya, legit talaga siya. Kaya naniniwala talaga ako. So kung gusto mong gawin yan at mahal na mahal mo yung babae, walang problema, pwede mong gawin yan. Kasi nga talagang Para maisip ka niya. Kumbaga, di ba tayo naman dati ng mga kabataan days natin, yung tipo natin na gustong-gusto natin na iniisip din tayo ng taong mahal natin, yung hindi niya tayo mawaglit sa isip natin, yung talaga ban- sila din yung sobrang in love din sa atin. So, gumagawa tayo ng paraan para, kumbaga, hindi mawala yung pagmamahal sa atin ng taong minamahal din natin. So, depende lang sa inyo yun kung gusto nyong gawin. Pero sa akin kasi dati, that time, nagawa ko rin naman ito. Kaya sa ating sender, naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. So, legit yan. Kung gusto mong gawin sa jowa mo, walang problema, gawin mo. So, yun lang po yun mga kasawi, yung ating opinion tungkol dito. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Maraming salamat din po. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.